Sa gitna ng patuloy na kontrobersya sa mundo ng showbiz, umani ng matinding pansin ang pagkumpirma ni Kathryn Bernardo ng mga detalye ng panliligaw sa kanya ni Alden Richards. Matapos ang ilang buwan ng espekulasyon, isang emosyonal na Kathryn ang humarap sa publiko upang magbahagi ng katotohanan. Nagbigay siya ng ilang personal na detalye sa kanyang bagong relasyon na ikinabigla ng marami, lalo na ng kanyang longtime fans na sinusuportahan ang tambalan nila ni Daniel Padilla sa loob ng halos isang dekada. Sa eksklusibong panayam, nilinaw ni Kathryn ang tunay na estado ng kanilang relasyon ni Alden, lalo na sa likod ng mga naglalabasang isyu tungkol sa kanyang relasyon kay Daniel. Ayon sa kanya, nagsimula ang lahat sa pagiging magkaibigan sa set ng kanilang pelikula. Sa simula, purong pagkakaibigan lamang ang namagitan sa kanila, ngunit habang tumatagal, tila nagbago ang kanyang damdamin. Sabi nila, love can find you in the most unexpected places, and for me, that was true. Hindi ko inakala na sa paggawa ng pelikula ay matutuklasan ko ang mas malalim na koneksyon namin ni Alden, ani Kathryn na halatang sinserong sinasabi ang kanyang nararamdaman. Dagdag pa ni Kathryn, may mga bagay na nakita siya kay Alden na hindi niya inaasahang makikita. Mabait si Alden at hindi siya nagpapakitang tao lamang. Siya yung tipo na tahimik lang pero alam mong handang tumulong, handang makinig. Hindi siya nagmamadali, alam niya kung paano ay respeto ang mga tao sa paligid niya, kwento ni Kathryn na puno ng emosyon. Mula sa mga simpleng alalay hanggang sa malalaking gestures, nakikita raw ni Kathryn ang kakaibang klaseng sincerity kay Alden na nagpapagaan sa kanyang loob. Hindi maikakaila ang tensyon na idinulot nito sa relasyon ni na Kathryn at Daniel Padilla, na matagal nang kinikilala bilang isa sa pinakatanyag na love teams sa Pilipinas. Ayon sa ilang sources, labis na naapektuhan si Daniel sa balitang ito, lalo na't ipinapakita ng aktres ang kanyang kasiyahan sa piling ni Alden. Bagaman hindi pa nagsasalita si Daniel tungkol sa issue, napabalita na may mga tensyon sa pagitan ng dalawa. I'm sure Daniel is hurt. I've seen him go through so much for Kathryn, and now this.
"It's really painful for him," sabi ng isang malapit na kaibigan ng aktor. Samantala, may mga ulat ding nagsasabing ang pamilya ni Daniel ay hindi rin natuwa sa pangyayari. Lalo na ang kanyang ina, ang aktres na si Karla Estrada, na matagal nang ipinakita ang suporta sa relasyon nina Kathryn at Daniel. Ayon sa malalapit kay Karla, labis daw ang kanyang sama ng loob at ipinahayag niya na hindi madali ang sitwasyong kinahaharap ng kanyang anak. Hindi rin naman nakaligtas ang isyo sa mga kaibigan nina Kathryn, Daniel, at Alden sa industriya ng showbiz. Maraming kasamahan sa trabaho ang nagpahayag ng kanilang opinyon sa social media, at may ilan pang lumabas sa mga panayam. May ilang nagpapakita ng suporta kay Kathryn sa kanyang desisyon, habang may mga naglalabas ng suporta kay Daniel. Isa sa mga nagbigay ng pahayag ay si Vice Ganda na nagsabing, "Hindi natin alam ang buong kwento, pero mahalaga na kung saan ka masaya, doon ka." Bukod dito, nagbahagi rin ng opinyon si Angel Locsin, na kilala bilang kaibigan ni Daniel at Kathryn. Sa isang cryptic post sa Instagram, sinabi ni Angel, "Minsan, mahalaga ang puso, pero mas mahalaga ang respeto." Maraming netizens ang sumang-ayon sa kanya at sinabing sana ay maisip nina Kathryn at Alden ang kanilang mga desisyon, lalo na't maraming puso ang nasasaktan sa kasalukuyan. Ilang netizens din ang naglabas ng kanilang pagkadismaya sa social media. Maraming mga fans ang nagpahayag ng kanilang suporta kay Daniel sa pamamagitan ng mga hashtags tulad ng hashtag StayStrong at hashtag KathNielForever, na patunay ng kanilang patuloy na pagsuporta sa aktor. Para sa kanila, hindi lamang basta love team ang KathNiel, kundi isang simbolo ng tunay na pagmamahal at commitment sa kabila ng mga pabalita sa showbiz ngayon ay ang revelasyon ni na Kathryn Bernardo at Alden Richards tungkol sa kanilang
Init na subok. We've been here since day one for KathNiel. We can't imagine.